Hello guys, it's Jenevev Tabili Norman. Masabi ko lang guys, tatlo talaga yung bahay namin. At at the same time, yung weather talaga autumn na. Lahat ng bahay na mayroon, yung tatlo talaga, si Frank talaga yung nag-design, design, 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 design. Mm. I'm just, ito na yung nangyayari sa nature. Mm-mm. Nag-asawa siya sa akin guys, tapos hindi na, hindi na raw siya nagsisisi. Ewan ko sa kanya. <laughs> Bigla kasing kaming nag, nag-asawa siya sa akin na hindi na kami nag-date. Bigla lang siyang nag-asawa sa akin. Mm. At parang masabihin ko na ako talaga yung pinangasawa niya na parang kailangan pa niya akong, para bang nagpakasal siya tapos pag, pag, pagkatapos kasal, kailangan pa niya akong, ano yung ibig sabihin na parang kilala, kilalanin, kasal muna bago kilalanin <laughs> yung sa kanya. Kaya siguro nakaganito kami dahil naguguluhan din siya. Basta ito yung harapan ng ikatlong bahay, likod naman yung sa, sa, sa isa. Katatlo kasi ito eh, doon, doon din eh. Ang masabi ko lang kasi eh, yung ipinakita ko lang yung view. Sabi ng, sabi doon sa ano, horizon. Hindi kasi horizon ito, view kasi ito. Pero yung horizon talaga dito, yung bahay. Yung dawi, dawi ni, ni, ni Frank, dawi niya, ini-interpret yung pagkatao niya sa bahay niya at the same time ako. Since ako naman yung asawa niya, parang in-interpret ko na rin siya. Yun lang guys, maraming salamat. Bye.